Sa mga pangunahing balita, lalaki sa Legazpi City patay sa pananaksak, selos sinisilip na motibo, mekaniko pinagbabaril sa Minalabac, Camarines Sur. Mahigit sa isang daang libong halaga ng shabu, nasamsam sa operasyon sa Iriga City. At Coco Products tampok sa Trade Fair sa Legazpi City.
Kan sa barangay.
Sobrang ng takot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Magandang gabi, narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes, ikalabing siyam ng Agosto, taong kasalukuyan. Hindi na umabot pang buhay sa ospital ang isang lalaki matapos na pagsasaksakin itong linggo ng gabi. Posibleng nagselos daw ang suspect matapos na makitang may kasamang iba ang kanyang dating misis. May report si Mel Moral.
Patay ang isang lalaki matapos na pagsasaksakin sa Barangay Bunot, Legazpi City alas diyes ng gabi nitong linggo, Agosto labing siyete. Kinilala ang biktima na si alias Johnny, kuwarenta y dos anyos, residente ng Barangay Bigaa, Legazpi City, habang ang suspect ay kinilala naman bilang si alias Ron, kuwarenta y uno anyos, electrician, residente ng Barangay Dita, parehong lungsod. Batay sa ulat ng Legazpi City Police Station, magkasamang dumating ang biktima at ang dating asawa ng suspect sa lugar ng insidente. Pagbubuksan umano ng gate ng biktima ang kasama nitong babae nang biglang dumating ang suspect at inandayan ng saksak ang biktima. Sinubukan pa daw na umawat ng babae subalit maging siya ay nagtamo rin ng sugat.
Alam ng babae, parang suntukan lang nangyari. Kaya lang nung parang tiningnan niya, kinakausap, nakita na na duguan, maraming dugo. So pinasipay niya, kaya lang yung pagpasipay niya, Nagalusan siya sa kanyang kaliwang kamay.
Isinugod pa ang biktima ng mga rumesponding tanod sa pinakamalapit na ospital ngunit idineklara ring dead on arrival ng attending physician. Agad naman na naaresto ang sospek.
Batay sa investigasyon natin, dalawa lang yung tama niya dito sa may uh, kaliwa, tapos dito sa likod ng ano niya, kaliwang likod. So ayon sa doktor, yun ang possible na naging cause ng kanyang immediate na kamatayan.
Selos ang sinisilip naman na motibo sa nangyaring pamamaslang.
Yun ang nakikita nating motibo. Wala naman kasi dati silang mag-asawa. So siguro nakita niya kagabi kung mga possible man nga nakalipas na, so yun ang nakita natin na ibang, walang ibang motibo, rason para niya patayin yung ating biktima.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng mga otoridad ang sospek na nahaharap sa kasong murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Sa Minalabac, Camarines Sur, patay din ang isang lalaki matapos natambangan at pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek. Inaalam pa ng pulisya kung may kinalaman sa droga ang pagpaslang sa biktima. May report si Danica Garcia.
Limang tama ng bala ang kumitil sa buhay ng isang mekaniko matapos na pagbabarili ng hindi pa nakikilalang sospek sa Barangay Zone one, Barangay Mataurok, Minalabac, Camarines Sur, alas dose nuwebe ng tanghali nitong linggo, Agosto disiyete. Kinilalang biktima na si alias Burnok, treinta y otso anyos, may asawa at residente ng Sitio Tarum, Barangay Baliwag, parehong bayan. Ayon kay Police Captain Beverly Monte, papalabas pa lamang ng kanilang bahay ang biktima ng tambangan at pagbabarilin ng isang lalaking nakamotorsiklo.
Yung suspect po, meron po kaming pinopokusan na suspect pero hindi pa po namin siya pwedeng sabihin sa ngayon para po sa, sa aming pag-iimbestiga at para sa kaukulang pag-file ng kaso dahil ito po ay dinidetermine pa. So, bali ma'am, under investigation pa po yung, yung case namin. Pero ipapaalam din po naman namin pag okay na at positive na po yung ating mga suspect.
Inaalam pa ng pulisya kung may kinalaman sa droga ang pagpaslang sa biktima. Napag-alaman kasi na dating nakulong ang biktima noong twenty twenty-two dahil sa iligal na droga.
Ikinoconsider din namin ma'am yung anggulo na yon. Pero wala pa kami ma'am na matibay na ebidensya na magtuturo na yung anggulo na yon ang dahilan po ang dahilan ng kanyang pagkamatay.
Sa ngayon, patuloy pa rin na pinaghahanap ng otoridad ang gunman na nahaharap sa kasong murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Arestado ang isang kwarenta y otso anyos na babae sa Iriga City matapos na mahulihan ng libo-libong halaga ng shabu sa ikinasang search warrant operation kamakailan. Pinuri naman ng P N P ang publiko dahil sa patuloy na pakikipagtulungan laban nila kontra droga. May report si Hercules Barbacena.
Arestado ang isang kwarenta y otso anyos na babae matapos mahulihan ng libo-libong halaga ng shabu sa isinagawang search warrant operation ng otoridad sa Barangay Santa Cruz, Iriga City alas siyete kinse ng umaga nitong Biyernes, Agosto kinse. Kinilala ni Police Captain Bellagracia Sereno ang sospek na si alias Leia, may live-in partner at residente ng naturang lugar. Nakuha sa posesyon ng sospek ang apat na pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na kinse gramo na tinatayang nagkakahalaga ng one hundred two thousand pesos. Narecover rin sa kanya ang iba pang drug paraphernalia.
Ayon sa investigation natin, hindi pa naman, sir. First time yata niya na mahuli ngayon.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Iriga City Police Station ang sospek at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Bunsod ng uh, pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga ng P N P Iriga sa pamumuno ni P- Police Lieutenant Colonel Jeric Don Pisadia, Officer in Charge, at sa pakikipag-ugnayan sa P D E A Region five.
Kaugnay nito, pinasalamatan ng Iriga C P S ang publiko sa pakikipagtulungan sa otoridad para masugpo ang pagkalat ng ilegal na droga sa kanilang lungsod. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Iba't ibang gamit panggiyera ng N P A ang matagumpay na narecover ng otoridad sa Esperanza, Masbate matapos na ikanta ng mga dating rebelde. Kooperasyon ng publiko para tuluyan ang matuldukan ang insurhensya sa lalawigan, hiling ng pulisya. May report si Elian Zon.
Narecover ng mga tauhan ng Masbate second Provincial Mobile Force Company at Esperanza Municipal Police Station ang mga pinaniniwalaang gamit panggera ng Communist Terrorist Group sa ikinasang operasyon sa Sitio Tugas, Barangay Tawad, Esperanza, Masbate kagabi, Agosto labing-walo. Kasama sa mga nasamsam ay ang M sixteen at M fourteen rifles, isang unserviceable M two oh three grenade launcher, isang improvised explosive device, mga bala at magasin. Narecover rin ang ilang medical supplies at iba pang personal na kagamitan ng sinasabing grupo. Batay sa ulat, nadiskubre ang mga naturang gamit matapos na ikanta ng mga sumukong rebelde.
Nakuha sa mga bulubunduking bahagi ng Barangay Sawas sa isang bakanteng lupain. Mga nakabaon itong ano, mga armas na kagamitan ng P C G. So natagpuan doon sa bakanteng lote. At tayo po sa impormasyon na nakuha sa mga tao na naninirahan malapit doon sa nasabing bakanteng lupain. At sa mga dati na kasamahan na nag-surrender ngayon sa panig ng ating pamahalaan, itong lugar kung saan natagpuan at itinago at itinaon sa loob ang mga armas ay lugar kung saan ang mga C P G ay nagpapahinga galing sa kanilang lakad mula sa bayan ng P U Corpus at saka Municipality ng Placer, at doon sila nagsasagawa ng mga pagpupulong.
Nakatakda ang mga itong i-turn over sa Masbate Police Forensic Unit para sa kaukulang investigasyon at disposisyon.
Sa ngayon, ma'am, patuloy yung pagkagaganap ng uh, internal security operation sa mga karating, sa karating uh, bayan ng Placer at P U Corpus para po matunton ang pinagtataguan at pinagpupublihan nitong mga nasabing miyembro ng P P G.
Kaugnay nito, muling hiningi ng pulisya ang kooperasyon ng publiko para tuluyan ng matuldukan ang insurhensya sa lalawigan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Susunod, D O S T magdadagdag ng mga karagdagang branch ng Philippine Science High School sa bansa. At Ako Bicol Party-list muling namahagi ng mga wheelchair sa piling mga benepisyaryo sa Albay. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online T V.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party-list.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo, dahil mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Magdadagdag ang Department of Science and Technology o D O S T ng sampung Philippine Science High School o P S H S campuses sa buong bansa ayon kay D O S T Secretary Doctor Renato Solidum Junior sa kanyang pagbisita sa lalawigan kamakailan. Layunin ng ahensya, alamin sa report ni Angeline Dagta.
Magdadagdag ang Department of Science and Technology o D O S T ng sampung karagdagang branch ng Philippine Science High School o P S H S sa buong bansa. Ayon kay D O S T Secretary Doctor Renato Solidum Junior, layunin nilang makapag-accommodate pa ng mas maraming mag-aaral na pumapasa sa P S H S entrance exam. Batay kasi sa kanilang datos, umaabot sa mahigit limang libong kwalipikadong estudyante ang nasasayang ang aplikasyon dahil sa kakulangan ng slot sa lahat ng kanilang campus.
Ayon sa EDCOM report, no? Sa Educational Committee two report, may mga less than six thousand na pasado sa ating Philippine Science High School National uh, Competitive Exam na hindi nakakapasok kasi kulang ang ating slots. So we hope that with the additional campuses, dadami pa ang scholars.
Pinag-aaralan pa ng kagawaran kung saan itatayo ang mga bagong branch ng P S H S. Sa kasalukuyan, meron lamang itong labing-anim na campuses sa buong bansa.
Yung mga scholars ng D O S T on the undergraduate and graduate level, patuloy yan. We have around close to fifty thousand scholars. Beginning administration, there's another opportunity for our scholars to be employers themselves.
Matatandaan na nitong June twenty twenty-five nang maaprubahan sa Senado at Kamara ang Senate Bill number two nine seven four o ang Expanded Philippine Science High School Act. Sa ngayon, inaantay na lamang itong malagdaan ni Presidente Bongbong Marcos.
Patuloy ang ating scholarship sa Philippine Science High School na hinihintay namin yung uh, bill uh, na masign na. Binibigyan namin sila ng mga, mga tulong beyond their school na Makapag-isip ng possible problems that they would want to address uh, by developing startups. To support them, yung innovation hubs na tinatayo natin sa bawat probinsya uh, will actually be uh, the partner of our students uh, so that their ideas can be further refined, either for research or business incubation or startup. And later on, of course, uh, maging isang company na makakatulong din sa ating mga kababayan.
Taong nineteen sixty-three nang ito'y maitatag sa bisa ng Republic Act three six six one na attached agency ng D O S T. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Dalawang residente mula sa Bacacay, Albay na pinahihirapan ng sakit ang binisita at binigyan ng wheelchair ng Ako Bicol Party-list nitong Sabado. Ang kanilang kwento at mga pinagdadaanang pasakit, alamin sa aking report. Dahil sa sakit na diabetes, kinailangang putulin ang mga binti ng singkwenta y sais anyos na si Tatay Carmelo Morada ng Barangay nuwebe, Bacacay, Albay. Ayon sa kanyang may bahay na si Nanay Marilyn, taong twenty twenty-two nang magkasakit si Tatay Carmelo. Taong twenty twenty-three nang maputulan ito ng kaliwang binti. Taong twenty twenty-four nang maputulan naman ng kanang binti. Dahil sa diabetes, nagsimula na ring manlabo ang mga mata ni Tatay Carmelo. Natigil din ito sa pagtitinda ng isda sa palengke at ang pagbabantay ng munting tindahan na ito ang tangi na lamang niyang libangan.
Nag-ano siya, five hundred eight so blood sugar niya. Kaya pinag-check upan mi na sa ano. Tapos nagpuon siya, sulugad siya na po bagang biit. Tapos garo siya so napaso po, tapos inano ito, iyon ito nagpuon na. Tapos nagpaparakulog na ang bitis niya. Tapos pina ano man nga ni siya, so pinalaser baga sa eye center, iyo man giraray, naglabo man. Dahil siguro sa ano niya.
Ang wheelchair naman na ito ang nagsisilbing mga paa ni Tatay Carmelo sa loob ng dalawang taon. Luma at aminadong hindi na siya komportable pero pinagtsatsagaan niya na lamang ito. Gustuhin niya man daw kasi na mapalitan ang kanyang wheelchair. Kulang pa ang kita nila sa tindahan para makabili ng bago.
So garo ako niya na kung ano ang sa iyang kamugtakan mo, dahil na magpara, so dahil na magparalibong ang payo. So maging okay sanaan pang-urual daw na kaisipan. Ngani perming maugma ang pamilya.
Matapos na maiparating, agad naman na tinugunan ng Ako Bicol Party-list ang simpleng kahilingan ni Tatay Carmelo na magkaroon ng bagong wheelchair nitong Sabado, Agosto labing-sais, nang personal siyang bisitahin ng partido, bitbit ang hiling nitong wheelchair.
Salamat po sa Ako Bicol, sa pagtabang sa kuya kan tukawan. Salamat kay Dili ko kay Saliko. Sana dakol pa kamo tabangan.
Dakulaon na salamat sa Ako Bicol, ta, sa maski sa pag ano sa hospital, dakulaon na tabang sa muya, sa mga bulong, arog kaining may tindahan ako, sa, sa mga akap, dakulaon po na tabang sa muyang bako sana sa pamilya mi, sa, sa kagabsan.
Dahil sa gout, hirap na rin kumilos ang sesenta anyos na si Tatay Odelon Berha ng Barangay trese, Parehong Bayan. Kwento niya, tatlumpung taon na siyang pinapahirapan ng naturang karamdaman.
Kan inot, paliit-liit lang, paliit-liit.
Mm, pa kun pa siya
Parang ngayon ako grinabi na ng mga tulong taon na kayo, tapas. Grabe yun na talaga. Kaya nga yan, nagpara, nagpara-hospital na ako. Kung ang mga makulugunan, irarom ng kandapan-dapan ko, yung mga lugad baga, yung mga maito.
Mm, yan, yan sa palad.
Yung mga Na, na,
Mga makulugo na data, madam, kun unya, mga gout.
Kaya ako nakatukro.
Mm.
Ngayon magkalat ako sa daga.
Dai na, dai na siya nakakuan.
Yung tukaw, tindaw, tukaw, tindaw.
Mm.
Ayon kay Nanay Evangeline, ngayong buwan ang tuluyan ng hindi makalakad si Tatay Odelon at nahirapan na rin kumilos. Dahil dito, madalas na lamang na nakahiga sa maliit na kwartong ito ang kanilang padre de pamilya. Gustuhin niya man daw na magkaroon ng wheelchair ang kanyang asawa, wala naman daw siyang sapat na pera.
Ma'am, duman sa luwas, ma kuro mo lamang.
Pagkahapon na malipot na, ako mabalik.
Mahigda naman siya digdi. Balik na. Iya, balik ka na, hindi ako sa higdaan, tatamatang layo na ngaya. Ang likod ko, sabi niya.
Matapos na maiparating din sa partido, binisita at hinatid ng A K B team ang handog na wheelchair para kay Tatay Odelon nitong Sabado.
Maraming salamat mm, kung umi tabang ka.
Salamat
Mm, sa mga gabos na kunindo, tabang kaing agom ko. Wala mga wheelchair. Mm.
Lalo na sa mga pamilyang kawaraan kawaraan kawa, na di kaya magbakal kay arog ka na gamit. So tinatabangan po kang A K B. So si Tia dahil nag-agrangay sa muya, nagrani sa muya sa pamagyan ni Sir Ato na na-identify ini na nangangaipo kitabang. So dinaraman ni Sir Ato sa muya para mai-refer mi man po sa A K B.
Samantala, bukod sa wheelchair, binigyan din ng tig sa sampung kilong bigas ng Ako Bicol Party-list ang mga benepisyaryo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.
Salamat, Bicol.
Nagsanib puwersa ang D T I at Philippine Coconut Authority para maibida sa isang trade fair ang iba't ibang coconut products na gawa ng M S M E sa rehiyon. Kaninang umaga nang formal na buksan ang aktibidad sa isang malaking mall sa Legazpi City. May report si Rose Bilista.
Iba't ibang palamuti, handicrafts, mga gamit pang kusina, lampara at mga pagkaing gawa mula sa puno at bunga ng niyog ang ilan lamang sa mga tampok na produkto sa pagbubukas ng Bicol Coconut Trade Fair ng Department of Trade and Industry sa isang mall sa lungsod ng Legazpi ngayong araw, Agosto labing-walo. Isa sa apat na pung exhibitors, si Nanay Teresita na mula pa sa Siruma, Camarines Sur. Ilan sa mga ibinida niya ang native kitchen and dining utensils na gawa ng kanilang organisasyon.
Pwede lang pagkakitaan sa inyog mula sa bunga hanggang sa dahon, sa walis. Kaya nga siya tree of life. So hindi lang talaga siya pagkukopra. Kagaya niyan, kagaya nito, di ba bao lang to, nagawa siya naka.
Mula sa iba't ibang probinsya, sa isang lugar, makukuha po natin yung iba't ibang products.
Ayon kay Victor Emmanuel Castro, Chief Business Development Division ng D T I Bicol, layunin nilang mabigyan ng pagkakataon ang micro, small and medium enterprises o M S M E sa rehiyon na maibida at maibenta ang mga ipinagmamalaki nitong produkto.
We are bringing our exhibitors nearer sa ating market. So, kumbaga, imbes na mga, uh, ma- uh, mga mamimili ay pupunta sa iba't ibang lugar or iba't ibang lugar na kanilang pinag, uh, ninegosyohan, eto, convergence na po ito. Nasa iisang lugar, iba't ibang produkto, iba't ibang producers mula sa iba't ibang probinsya, sa isang lugar, makukuha po natin yung iba't ibang products.
Katuwang naman ng D T I sa pag-organisa ng aktibidad ang Philippine Coconut Authority o P C A Bicol na pinuri ang pagsusumikap ng D T I na makatulong sa mga maliliit na negosyante sa Kabikolan.
Ito parang nag-showcase kasi ito ng kumbaga mga diversion technology or strategy kung paano mapapaunlad lalo yung industriya ng niyog na hindi sapat yung hanggang kopra lang tayo kasi matagal na yan. Kaninununoy pa natin, kopra na. Hindi naman yumaman. O, ngayon, kopra pa din. Eh, hindi rin tayo yayaman, sabi ko nga. So, it's better na gumawa tayo ng mga konting innovation kung ano ba yung mga pupwede na ma-derive nating pagkain galing sa niyog. Kasi sabi ko, tingnan natin ang niyog as a food commodity. Hindi siya for kopra.
Magtatagal ang trade fair hanggang sa Sabado, August twenty-three sa Ayala Malls, Legazpi. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Encinares. Salamat!